And Jill came tumbling after. Ayoko yun, iba na lang. Ano ba? Kulit nyo ah. Nabi na ayoko eh. At ikaw, kanina ka pa eh. Palibasa, hindi mo nararamdaman yung nararamdaman ko. Ilagay mo ang sarili mo sa lugar ko. Isipin mo yung pakakasalan mo, namatay. Oh, ano mararamdaman mo?
Ewan ko po. Wala naman po akong asawa.
Alam ko. Ikaw, ang bata-bata mo pa, pag-aasawa na iniisip mo. At kayo, huwag muna kayo magpapakasal, ha? Babataan nyo pa. Tandaan nyo yan, ha? Kung ayaw nyo matulad sa akin. Ha?
Noel, naiintindihan ko yung nararamdaman mo. Pero, huwag mo na sana idamay yung mga bata. Wala namang kasalanan yung mga yan eh. Sabi ko naman sa'yo eh. Nandito lang naman ako. Handa akong pumalit.
Salamat, ha? Dito na kami sa page 4. Tuloy mo na lang.
<laughs> Hindi dyan. Pumalit dyan.
Dito?
Dyan.
Page 4.
Naiintindihan kita. Magulo lang ang isip mo, lilinaw din yan. Depressed ka lang.
Page 4!
Page 4. Class! Page 4.
Sir! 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 <laughs> Mukhang maaga yata uwi nyo ngayon, ah.
Masama ang pakiramdam ko eh, kaya sa bahay ko na lang babasahin itong mga kontrata. Saan ka ba umuwi?
Eh, sa bahay rin ho.
Alam ko! Ang ibig ko sabihin ko saan lugar!
Madadaanan nyo ho yun.
Ah, sumabay ka na sa akin.
Oh, eh, tako sir, no, wag na ho. Eh, nakakahiya naman kung sa inyo pa ako sasabay. Eh, sige, start nyo na ho.
Iho, marunong ka bang mag-drive?
Oh, oo. <laughs> Eh, saan ba preno niyan?
Sus Santissima.
<laughs> Eh, sir, meron ho sana ako itatanong na personal sa inyo, no? Kayo ba talaga, wala ko kayong planong na mag-asawa?
Aray ko.
Naku, masakit ho talaga yung tumatandang binata, sir.
Ang puso ko, ang puso ko!
Naku, <laughs> talaga ho problema ng puso yan, sir. <laughs> Sir, paano kayo? Corny ba ako magkwento? Puso nyo? Sir, sandali lang, sir, ha? Sir, huwag muna kayo mamatay, sir. Eh, baka mapagbintangan akong pumatay sa inyo. Huwag muna, sir. Sir, sir, mangako kayo huwag muna kayo mamamatay, ha? Sir! Sir! Sandali, sir, ha? Sir, dali. Mama, tulungan niyo ako, dali. Yung boss ko inatake sa puso, eh. Sir, sir, ito na, sir. Huwag muna kayo mamatay, sir. Yung sweldo ko, hindi niyo pa napipirmahan. Eh, boss, yung karito niyo, ha? Ako na magdadala. Dali, dito, dito. Oh, ito na yung susi. Palit na tayo, palit na tayo. Sir, huwag muna kayo mamatay, sir. Huwag muna kayo mamatay, sir. <laughs> Gising kayo! Gising kayo! Gising!
Paul, ano ba yan? Paul, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka sigaw na sigaw dyan? Mga tao! Mga tao! Nagawa niyo isang la itong bahay natin, ha? Hindi niyo ba naisip na ito na lamang ang kaisa-isa nating ari-arian? Bakit niyo nagawa? Sino may gawa nito? Ikaw?
Eh, pumayag naman kayo eh.
Kayo? Kayo? Itong bagay sa inyo! Sinusumpa ko! Hindi na tayo maghihirap! Hindi na tayo magugutom!
Inay!
Ay!
Mami! Mami! Mami!
Mami!
Mami, tama na! Tama na!
Pigilan niyo ako!
Mami! Mami! Mami!
Magkano lahat?
Lahat?
Pati ito, ha?
2,557.
Oh, okay.
O, sige. Ah! Ano ba yan? Ah! Ah! Ako!
Ayan ang chimney.
Aha. Oh, alin?
O, tinan mo, excess steam release. Diyan, nandiyan, dyan. Ang, sandali, sandali. Makinig ka, ma. Ayan. Dito. Dito, ha? Unahin natin dito.
Ano ba yan?
Coal feeder. Ayan.
Coal feeder. Ano ginagawa niyan?
Oho. Diyan manggagaling yung mga uling. Tapos, iikot-ikot yan. Tapos, sisindihan. Kailangan masindihan kasi yan, eh. Oh. Tapos, iikot yan.
Ano yan?
Ito, oven.
Ah, oven. Eh, ano ito?
Yan ang tinatawag na pintuan ng oven.
May pinto pa! Teka. Ah! Uy! Meron pang ihaw-ihaw, daing! Ay.
Paano nangyari yun?
Ano? Ano ba? Ka?